Ala. <laughs> May tag pa mga idol oh. Binigay ni madam. May tag pa oh. O tinapon oh. Oh. Tingnan natin yung presyo. Grabe mga brand yan mga idol oh. Mga Shein oh. Mga mamahaling gamit. Mga mamahaling gamit talaga to. Mga gamit ng ano to eh. Mga gamit ng Kuwait eh. Gaganda pa naman. Oh, limited. Limited edition. Swerte ang maka, makakuha nito ba? Mala, ang ka pa oh. Zara mga idol oh. Ang ganda. American Eagle oh. Lo, ang gaganda madam. Thank you. Yon, ang daming mga pinamigay ni madam mga idol oh. Ayan, sabi ni madam, isama daw natin to sa mga pinapamigay ko. Mga pinaparapol po ba? Kasi si madam, alam ko kasi niya, nagpaparapol tayo ng balikbayan box. Ito yung karton na binili ko na nakaraan. Ang dami, ang dami niyang pinamigay ngayon. Titingnan po natin. Ayan, wait lang ah. Titingnan natin kung ano yung mga <laughs> laman na pinamigay niya. Lagay lang natin dito. Ayan, bubuhos natin. Ayun. <laughs> Dami oh. Para kahit pa paano, mapakinabangan ba? Ba? Hmm. Thank you, madam ha. Thank you, thank you, madam. Thank you. Sana meron pa ulit. <laughs> Oh, meron pang ano, ah, sinturon. Talagang ano to? Ba't meron pang <laughs> meron pang kutsara at saka ano ah, tinidor. So, ayun, mga oh, gaganda ng mga t-shirt mga idol oh. Kaso malalaki lang. Ano size nito? <laughs> X X L. Laki. Oh. Unahin mo natin to. Ang dami oh. Puro X X L. Parehas to mga idol. Parehas siya kasi meron akong alaga dito, yung anak ni Madam, Kambal. Kaya parehas oh. Diba? Oh, oh, gaganda pa naman. Oh, limited. Limited edition. Swerte ang maka, makakuha nito ba? Malalaki kasi eh. Eh kung medium lang to, kukunin ko ba oh? Oh, ang gaganda oh. Malalaki lang kasi. Ito naman ay ano? Ah, anta. Anta nga, may kunting mantsa lang pero okay na to. Gaganda. Ito. Uy, Zara oh. Saan ka pa oh? Zara mga idol oh. Ang ganda. Ganda ng pinamigay ni madam ah. Pambabae kasi. Pwede na to, mga pamigay natin. Ito, mga pantalon. Oh.
Ganda oh. Wow, American Eagle oh. Lo, ang gaganda madam, thank you. Mga original, magkano mga pantalon ngayon ng mga American Eagle. Ito, mga ano lang to eh, jogging pants eh. Pwede na to, mga ano natin. H and M pala. Ayan o, H and M. Lagyan natin to. Yung mga pwede pa. Ito guys, to. H and M oh. Tapos magsando ka lang ng puti. Ayos to. Oh. Diba? Ayos yun. Kagandahan lang kasi nito mga idol. Kaya hindi ko, ano, hindi basta-basta natin itatapon. Pipilian muna natin kung ano yung mapakinabangan, yun ang kukunin natin. Yung hindi na, yun ang itapon natin, di ba? Oh. Grabe mga brand yan mga idol, oh. Mga Shein, oh. Mga mamahaling gamit. Mga mamahaling gamit talaga to. Mga gamit ng ano to, eh, mga gamit ng Kuwait eh. Kaya mga mamahal, di ba? Hindi naman yan sila bibili ng halagang ano lang eh. Halagang <laughs> seven hundred, hindi yan, hindi pinapansin. Love My Lady. Anong Love in My Lady? Ano ba to? Ba't walang, wala man ako nakita ng ano? Love in My Lady. I love my body. Uy, laki. <laughs> Oh, may malaki doon sa atin. Uy, lagyan natin yan. Mm. Oh, ito, long. Ito, ginagamit ko talaga yung mga ganito mga idol eh. Ganito rin minsan talaga suot-suot ko. Uy, la, naka, may tag pa mga idol oh. Binigay ni madam. May tag pa oh. Oh, tinapon oh. Oh, tingnan natin yung presyo. Madam, thank you. Mayroong pang tag ah. Hindi mo na binalik. Wala man siyang presyo. Ay, three point seven five Kuwait dinar. Oo. Mura lang pala to. seven hundred. Mura, seven hundred. <laughs> Nakatag pa oh. Ayos ah. Oh. Mm. Labas yung ano eh, labas yung balikat. Ayos to. Oh. Tapos meron pa dito. Haba na ang video natin mga idol. Oh. Ito pa oh. Yeah. Oh. Pwede ito pang ano natin. Haba nito ah. Pangsapin sa ano, pangsapin sa box. Dalawa oh. Oh. Pat ibang iba yung ano niya. Ano ba to? Ganyan ba talaga to? Ito jacket oh. Oh. Ganda, lalaki. Hmm. Wala. Ayos to, kunin natin pang babae. Pang ano yan. Ito, wala man siguro magsuot nito. Pero baka meron. Lagyan natin yan dun sa box.
Lagyan natin sa box. Alam, gaganda ng mga pinagtapon ni madam. No? Yes! Yes pala to. Laki! Oh, palda. La, ang ganda, oh. Parang labas yung balikat, pero mayroon siyang manggas. Ayan, oh, may manggas. Eh, buhos na natin to. Yeah. Ala. <laughs> Ang dami. Ang dami. Laki nito mo. Mga pangpasyo, ano ba? Pangpasyo ba yan? Ang gaganda, oh. Shein pa naman. Ang lalaki naman kasi. Itabi natin yung mga malalaki. Sobrang laki eh. Ito, ayos to. Parang gown ah. Malalaki kasi, wag natin kunin yung sobrang laki. O sadyang mga ganito ba talaga to? <laughs> Oh, Shein. Ang gaganda. Puro Shein ah. Hmm. Eh. Basta yun eh, sama natin sa box. Bahala na kayo dito. Mayroon siguro mga malalaki dyan eh. Pamigay, pamigay nyo na lang. Ang mga may gusto. Ito, wag yan. Pilian lang natin to. Yan. Pilian lang natin. Si Smart, Smart Style. Okay ah. Eh. Grabe. Grabe. Shein. two X L. Ah, ang laki. To, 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 to. <laughs> Ganda nito ah. Alam ko kay Kambal to eh. Oh. Oh. Kunin natin yan. Pwede magamit sa mga ano to, sa school school. Palda. Okay, kunin natin yan. Ito pa. Ayan, sobrang laki. Malalaki man to. Sadyang ganito lang talaga to. Hirap ng walang alam eh. Di ba? Original pa naman. Parang hindi ako nagagandahan. Huwag natin kunin. Ayun o. Ito, kunin natin to. Ito, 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 ito. Yan, kunin natin. Ito. Ito ah. Oh. <laughs> Yan, kunin natin. Uy, palda. Pwede kay Bibi to. Hiwalay natin. <laughs> Maliit yun eh. Pwede kay Bibi yun ba? Ito. Malay mo, mayroon kayong mga dalaga dyan na malalaki. O, di ba? O. Pwede na sa inyo to. Ano to? Pantulog? Ay, hindi. Pang ano din. Pwede to kay Bibi. Pag lumaki si Bibi, ako nandiyan si mapag, magamit niya yan. Riba.
Swerte ng manalo dito. Sando. Kunin natin yan. Ito. Manipis. Bershka. Grabe. Oh. Uy. Bakit meron dito sa bilahan? <laughs> Meron to sa bilahan. Huwag natin kunin to. Bershka pa naman. Bershka. Ah, pwede. Ganyan talaga to. Tapos naka-short. Ano? Oh, may bilahan yun. Tapos pag iihi, tanggalin na lang to. <laughs> Yung butonis. Ayos yan ah. Ang gaganda oh. Sando. Walay natin yun. To, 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 to. Ano to? Ano naman to? Hindi ko alam yan. Oh. Hey. Oh. Yung mga maliliit, akin na lang. Kasi pwede sa baby ko ba? Di ba? Oh. Malalaki inyo. <laughs> Ito kay ano to? Kay anak ni Kenuling, ang malalaki. Ganda. Halos wala tayong ganong natapon dito. Oh. Tatapon mo pa eh, mga original. Oh, Shein pa naman. Ito, ano ba to? Okay, kunin natin yan. Pang ano nila. <laughs> Ayos ah. Grabe. Ang ganda ng mga pinamigay ni Madam. Mabuti sa atin pinamigay lahat. Mabuti sa atin pinamigay. Thank you much. Thank you, thank you very much. Thank you very much, Madam. Thank you very much. Yeah. Oh. Oh, di ba? Hmm. Dami. Ah, ito, to, to, to. Riba pa naman tong brand nito. Huwag yan. Sa iba na natin pamigay yan. Ito, ano to? Bakit? Yan. Oh. Okay. Ayan. Si Jahara. Oh, ang dami. <laughs> Ah, na all talaga. Ano, ang dami. Ang dami mga idol, oh. Ito yung mga nakuha natin. Ayan, ito, to. Ayan. Yan, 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 yan. Tapos ito yung, huwag na. Ito, to. Ay, sama na. Ibalik natin ito. Mamaya. Ayan, yun yung ilabas natin. Ito yung mga nakuha natin, oh. Eh, ito po ay para sa inyo mga idol. Sasama po natin yan doon sa balikbayan box. Sa inyo, sa inyo po yan. Ngayon, hati-hatiin natin yan. Huwag natin itong ilagay sa isang box. Kailangan hati-hatiin natin kung pwede ilagay natin doon sa apat na balikbayan box. Basta hati-hatiin po natin yan para yung iba magkaroon din. Kaya maraming salamat. Follow, like, and share lang po mga idol. Bye-bye. Peace out.